Ganda. Pogi. Bili ka na. Tawag dito, tawag doon. Malakas at agaw atensyong bigkas ng mga tindero at tindera. Sadyang ibinibida ang kanilang mga panindang prutas gamit ang masigla at malakas nilang katawan. Bawat parte ng katawan ay sadyang napakahalaga sa kanila. Iniingatan at pinapahalagahan. Ngunit, paano kung malaman mo na isa sa parte ng katawan na iyong iniingatan ang siyang unti-unting tatapos sa iyong buhay? Mula sa lungsod ng General Trias sa Barangay Pasong Camachile uno, natagpuan namin ang tirahan ni Tatay Mariano, tatlumpu't anim na taong gulang. Bagamat ipinangalan sa rebultong makikita sa Malabon, Cavite, siya ay isa lamang ordinaryong prutas vendor na nagsusumikap sa buhay. Nadatnan namin si Tatay Mariano nakagigising pa lamang at handa nang simulan ang kanyang araw.
Ano pong pangalan niyo?
Mariano Trias, thirty-six years old,
Hmm, ilang taon na po kayo? Hmm, ano pong, ah, trabaho niyo po?
vendor ng prutas.
Hmm, bale ito pong bahay na ito po Ah.
Eh, sa biyenan ko 'to. Ah, matagal na kami naninirahan dito nung tinatanggap nila.
Saan po kayo nagtitinda?
Doon sa Barangay Tapia, sa ilalim ng tulay.
Sino po ang kasama niyo papunta sa
Yung anak kong isa at saka yung miss ko. Yan, dalawa, tatlo kami. Minsan nandoon, apat. Yung isa kasama yung batang babae.
Kailan po ba kayo nagsimulang magtinda sa ilalim ng tulay?
Mga twenty twenty, basta ano na yun eh, ah, malapit na sa pandemic na rin yun eh.
Paano po kayo nagsimula na magtinda po ng mga prutas?
Hindi, dati kasi tinda ko itlog lang, nilalako, nilalako ko sa mga tinda-tindahan. Eh, nung malao, medyo sisi, kasi pag dinadialysis ka, mabilis ka mapagod.
Opo.
Prutas na lang ang inano ko. Ngayon, may nagpautang sa akin doon sa Tanza. Basta ibalik ko na yung puhunan, Ah, balik ko lang yung puhunan, pag pautangin ulit ako. Ganun ang ano namin, ang proseso namin. Kaya lahat yung prutas, utang pa yan, hindi pa bayad.
Hmm.
Pag naubos, tsaka lang babayaran.
Ngayon pong Tuesday po, eh, anong ah, an
Magtitinda kami ngayon. Magkakape lang kami bago magtinda. Nakakarating kami doon minsan eight to eight hanggang eight thirty, nandun na kami. Ano Mike, ready ka na? Ready ka na? Ha? Ayun. Tara na.
Mula sa kanilang tahanan sa Barangay Pasong Camachile uno ay nagtungo kami sa ilalim ng tulay sa may Barangay Tapia at dito pa lamang talaga magsisimula ang araw ni Tatay Mariano. Pagkatapos kumain ng tinapay, nagtungo sila sa isang karinderya upang umorder ng kanilang kakainin para sa pananghalian.
Langka, tapos hotsilog, tapos may langkunisa kayo? Wala. Dalawang hotsilog na lang.
Sa likod ng kanyang masigla at nakakahawang mga ngiti sa mukha ay may lihim na nakakubli. Sa hindi inaasahan, siya ay kasalukuyang nakakaranas ng sakit na chronic kidney disease.
Ano po ba yung sakit na meron kayo?
Sakit sa kidney. Kasi nung panahon na yon, wala akong sakit. Namamasada ako ng tricycle sa Manggahan. Ngayon, ang ginawa kong tubig yung Cobra energy drink.
Hmm.
Siguro nakaka-anim hanggang limang bote ako sa isang araw. Eh kaya lang, hindi ko alam, tumataas na yung high blood ko. Eh pag tumataas na yung high blood, sinisira niya na yung kidney mo. Kaya ayun, two months lang, bumagsak yung kidney ko, namaga. Ah, ayun, diretso dialysis.
Ano pong naramdaman niyo? Yung parang may mga symptoms po ba kayo?
Meron, yung pagsusuka, lahat ng kainin mo, isusuka mo. Tapos, yung time na malala na, nagsugat-sugat na yung katawan ko. Pati lalamunan ko, nagsugat-sugat na yung loob.
Hmm.
Kasi wala nang labasan nung yung ano niya, yung acid. Stage one is stage two, pwede mo pa mahabol yun, pwede pang Pwede pang magamot sa mga herbal-herbal, hindi ka kakain ng maalat, matatabang lang. Pero pagka stage four na, stage five, diretso dialysis na yon.
Anong stage na po kayo ngayon?
Stage five na ako eh.
Stage five.
Dialysis po yung pinakagamutang ginagawa niyo po sa inyong sakit ngayon.
Hmm.
Pero meron po bang ibang sinabi yung doktor na parang alternative po bukod sa dialysis?
Ay, pagka gusto mong may malaki kang pera, pwede ka magpa-transplant. Kaya lang milyon.
Mm. Mm.
Tapos mahal din yung mga gamot every, eh, araw-araw na bibilin mo.
Ah, may maintenance din po pagka nag
Mm-hmm. Kaya sa mayaman lang yon yung transplant.
Mm.
Kasi
Paano po yung ah, dialysis niyo po, panghabang buhay na po ba siya or kailan, hanggang kailan po yun?
habang nabubuhay ka, dialysis ka.
Meron po ba kayong parang mga limit po ng water intake or dapat inumin?
Hmm. Sa tubig, kailangan one liter ka lang o hindi mo pa maubos sa isang araw. Kasi pag nasobrahan ka ng, ng tubig, hindi ka makakatulog, para kang lunod.
Mm.
Nahirapan ka huminga hanggang ma-emergency dialysis ka na.
Mm. Naranasan niyo na po ba yun? Ma-emergency dialysis po?
Ako na hindi naman sa tubig, nahirapan lang talaga ako gawa nung nagkasakit ako. Yung one week na na hospital ako na-admit.
Mm. Mm.
Nagkaroon ako ng pneumonia. Doon naman siya nadali.
Paano niyo po nakuha yung pneumonia niyo po?
Kakatinda rin ng walang pahinga.
Mm, pagod.
Kaya ngayon ay pinagpapahinga ako ng aking misis.
Pong masasabi niyo po sa mga taong dumaranas din po ng kalagayang meron kayo?
Ah, ano, dasal. Hindi na kailangan magsugal para kumita ng pera. Kailangan magdasal kasi yun ang kakampi mo eh. Hindi ka bubuhayin ng pera. Oo nga, kailangan ng pera, pero kailangan una Diyos. Kasi siya ang nagdadagdag ng buhay natin, siya rin ang kumukuha. Kaya number one, Diyos muna bago pera.
Ano pong mensahe niyo po sa mga makakanood po ng documentary na to?
Ah, una, huwag kayong uminom ng energy drink sa mga hindi dinadialysis. Iwasan niyo yung mga alat sobra, lalo yung mga pansit canton, mga cobra, ah, sting, basta lahat ng energy drink. Pwede kayong uminom niyan siguro isang beses sa fifteen days. Kasi ganun daw siya katagal linisin ng kidney. Ngayon, alaga sa katawan at dasal. Hindi porket wala tayong sakit eh. Ako ganun kasi ako eh. Wala akong hanap, wala akong bisyo, ginawa ko, biyahe ng biyahe ng tricycle, cobra. Nakalimutan ko rin ng Diyos. Ang gusto ko lang kumita para sa pamilya ko, may pagkain araw-araw. Nakalimutan ko alagaan yung katawan ko. Kaya nung pagdating ng dalawang buwan, ayun, naranasan ko na sumuka na, ayaw nang tumanggap ng katawan ko ng pagkain.
Ayon sa Center for Disease Control and Prevention o C D C, ang chronic kidney disease ay isang kondisyon na kung saan ang mga bato ay tuluyan ng nasira o hindi na ginagampanan ang gawain nito na maglinis ng ating dugo sa katawan. Dahil dito, maaaring magdulot ito ng mga komplikasyon tulad ng heart disease at stroke. Maaaring sanhi ito ng high blood pressure, diabetes, infection at genetic o namamana. Ang chronic kidney disease ay may limang stages at tanging transplant o dialysis na lamang ang gamot sa mapamuksang sakit na ito. Ayon sa isang article ng Philippine News Agency, ang gastusin para sa isang session sa pagdadialysis ay umaabot ng dalawang libo hanggang limang libo o dalawamput apat hanggang animnapung libo kada buwan. Habang ang kidney transplant naman ay umaabot sa isang milyon at limang daang libo hanggang dalawang milyon at limang daang libo.
Awa ng Diyos, may tumutulong naman, katulad ng M C G I na Buenavista, lokal ng Buenavista, sinasagot nila yung mga gamot na maintenance. Pagka nangailangan ako ng dugo, sinasagot din nila yung mga kailangan. Kaya nakakatulong na malaki. Sa mayor naman, every three months ka kasi bago makahingi dun eh.
Mm.
Ganon din sa congressman. Sa governor, alam ko six months na ngayon eh, bago ka makahingi ulit ng tulong.
Pero hindi naman po kayo nawawala ng mahihingian ng tulong po at nagbibigay tulong sa inyo.
Awa ng Diyos, may mga kaibigan, kapitbahay, yan, mga tumutulong.
Bakit po napili niyo po na sa ilalim po ng tulay, hindi sa palengke na mas marami pong...
Hindi, ah, kasi yung time na yun eh, mabait yung kapitan doon eh, doon ako pinapwesto. Wala namang ibang pinapapwesto doon, kundi ako lang. Kaya sabi niya, para hindi ako maulanan, mainitan, doon na lang ako. Kaya mabait yung kapitan doon, si Cap Ricky Diseo.
Trabaho po dito sa barangay bilang isang barangay treasurer.
Kilala niyo po ba si Tatay Mariano Trias?
Opo, kilala po namin siya.
Paano niyo po siya nakilala?
Ah, ganito po yon. Nung una po, nagpunta siya sa barangay, nagpaalam na kung po pwedeng magtinda sa ilalim ng tulay. Kasi po dito po talaga sa Tapia, hindi namin pinapayagan ang nagtitinda sa mga tabing kalsada. Si Tatay Mariano po ay nagpaalam kasi maganda yung pwestong nakikita niya at kailangan niya na pangsuporta sa kanyang dialysis. Ibig sabihin po, walang Walang hesitation, walang pagtanggi na talagang pumayag ang pamunuan ng barangay. Upang makatulong, siyempre, may dinaramdam na nga yung tao, hindi mo patutulungan at saka makikita mo yung dedikasyon niya na kumita ng pera kasi kahit may iniinda siyang sakit, ayun, gusto niya pa rin maghanap buhay pang suporta sa kanyang uh, pangangailangan. So, yun na yun, yun yung nag-insist sa amin na payagan siya na magtinda doon sa tulay.
Bakit po sa dami po ng lugar po dito sa barangay ay sa ilalim po ng tulay ninyo napili?
Pinakamagandang spot ho kasi ang ilalim ng tulay. Unang-una, malilim. Hindi kasi nung stress sa init. Pangalawa, uh, visible po kasi sa tao yung mga napasok ng Lancaster, nalabas, saka po yung dumadaan sa highway. Uh, siya po ang unang makikita. Uh, si Tatay Mariano kasi eh, nakita ko ang dedikasyon niya na kuwan, uh, malakas ang loob, masipag, kasi hindi niya iniaasa sa ibang tao para may tumulong sa kanya na yung pampagamot niya. Siya mismo ang kumakayod sa sarili niya.
Maalikabok, mausok, maingay at nakakainip. Ito ang araw-araw na kinakaharap ni Tatay Mariano para lang makabenta. Benta na walang kasiguraduhan kung may kikitain pa ba.
Ayan, magandang araw po. So, simulan po natin sa inyong pangalan po.
Ako po si Mark Anthony Estrias at fifteen years old po.
Kaano-ano niyo po si Tatay Mariano po?
Papa ko po. Nung wala pa pong sakit si Papa, hindi pa hindi po maano sa masyado yung ano paggastos po. Eh ngayon po, may, medyo malaki na po na gastos sa ospital pa lang po.
Anong pinakarason mo kung ba't ka nag-aaral mabuti?
Para po makapagtrabaho din po para matulungan po sila Papa. Iniisip ko po pagka napagtapos po, papagamot ko din po yung Papa ko.
Ayan, simulan din po ulit natin sa pangalan niyo po.
Ako si Lilet. Lilet Reyes.
Ka, ano pong relasyon niyo po kay tatay po?
Asawa.
So, nung nalaman niyo po na nagkasakit po si tatay at yung dahilan kung bakit siya nagkasakit, ano po yung unang naramdaman niyo po ng mga panahong yun?
Nabigla kasi biglaan din yung sakit niya eh. Kasi sobrang sipag niya. Halos lahat ng araw niya, oras niya, nagtrabaho siya para sa amin, maibigay lang yung mga pangangailangan namin. Kaya bilang asawa, syempre masakit sa akin.
Bilang katuwang po ni tatay sa buhay, paano niyo po kinakaya ang mga pang-araw-araw na pagsubok na kinakaharap niyo po?
Ano, basta sama-sama kami, masaya.
Mm.
Kahit na may karamdaman siya, basta masaya. Yung hindi namin iniisip yung karamdaman niya, basta normal lang, ganun. Kasi pag nagpakita kami ng hina ng loob, manghihina rin siya eh.
Mm-hmm.
Kasi kami yung pag-aano niya ng lakas na loob.
Tuloy lang po ang buhay.
<laughs> Proud ako sa kanya.
Kasi sa kabila ng karamdaman niya, ginagampanan niya yung pagiging ama tsaka asawa.
Matagal ko na itong hiling, kaya lang hindi pa matupad-tupad. Ang hiling ko lang matapos ko yung munting bahay bago ako mawala. Para at least eh, may matatawag yung pamilya kong sariling bahay, kanilang bahay. Kasi yun ang number one na iniisip ko eh. Ganun din, Pasko, mag, lagi naman kami magkakasama. Pero masarap yung nasa sarili kong bahay mo eh. Kaya yun ang pinapangarap ko noon pa.
Ano po ang hiling ninyo para kay Tatay Mariano?
Hilingan ko lang sana gumaling siya ng diretso para sa mga anak niya.
Ah, gusto ko sana para sa kanya matapos niya yung hiling niya na mapagawa yung bahay niya para sa pamilya niya.
Sana maging mabuti siya sa pamilya niya. Maging hindi magbago.
Sana may may taong na malaki malaki ang puso ba, sabi niya, na tumulong sa kanya. May ma- maraming taong na mga malaki ang puso na matulungan siya.
At ang aking hiling para kay Tatay Mariano ay ang matupad ang kanyang kahilingan para sa kanyang sarili at para sa kanyang pamilya. Sa aking pagsama kay Tatay Mariano sa pagtitinda, aking napag-alaman kung gaano kahirap ang kumita ng pera upang mabuhay. Ang kanyang kakarampot na kinikita ay pilit pang pinagkakasya upang matustusan ang mga pangangailangan at gastusin. Buwan ng Disyembre ng aming samahan si Tatay Mariano. Bagamat nalalapit na ang bagong taon, kung kailan mabili ang mga prutas, normal pa rin ang bentahan sa munting tindahan ni Tatay Mariano. Umaasa na sa darating na Kapaskuhan ay may maihahain sa selebrasyon ng Noche Buena.
Kita'y ubos sa aking karamdaman. Bawat kita ay may pinaglalanan.
Ngunit itong pagsubok lilipas din. Kaya, kaya madalas sa dalangin. Mahirap mang danasin, pag-asa'y nandun rin. Mapagod man ngayon, lilipas din.
Tatlong daang milyon sa buong mundo at dalawang milyon at tatlong daang katao sa Pilipinas ang nakakaranas ng chronic kidney disease. Ang isang tao na may edad tatlumpu't lima pababa ay may batong gumagana ng isang daang porsyento. Ngunit pagtungtong ng edad tatlumpu't anim ay unti-unti itong nababawasan hanggang sa maging dalawamput porsyento na lamang pagtungtong ng edad na limampu't lima.
Ngunit paano kung sa edad na tatlumpu't anim ay naubos na agad ang isang daang porsyento na batayan ng paggana ng iyong bato? Ito ang nararanasan ngayon ni Tatay Mariano.
Kita'y ubod sa aking karamdaman. Bawat kita ay may pinaglalaanan.